Hi guys! Magandang umaga. Punta natin yung aking mga alaga guys. Good morning Philippines! And good morning sa mang sulok ng mundo. Ayan guys, may fog pa konti kasi 6 o'clock and 10 minutes here. Ito po yung dadaanan natin papunta doon sa tinalian at inaano ng mga alaga. Itong mga damo na to guys, yan yung pinapakain sa kanila. Medyo okay na ngayon kasi medyo umuulan na, so tumutubo na yung mga damo dyan, kaya may pagkain ng ating mga alagang hayop. Dahil dyan lang sa mga damo na yan ay mapapakain natin sila. So kawawa naman ang ating mga alaga pagka hindi nakain. Maaga pa ngayon, nagmamadali ang ating <laughs> tagakuha ng ano dahil may trabaho siya. Pinapakuha ko lang yan sa aking partner. Yan, papunta na siya doon guys sa pinag-anuhan ng mga alaga. Ayan po yung dinadaanan, matirik, maano. Ayan yung dinadaanan niya. Yan, ayan yung ano, tawag dito, yung puno ng kahoy. Oh, kasi ilog yun na maliit. Pag umuulan ay tumataas yun. Ayun. Yan guys, ito yung area na to dito. Dito natin pinapakain yung mga alagang hayop namin. Diyan sa area na yan. Kasi walang tanim ngayon dahil inaano pa po yan. Ini-stop para magkaroon ng supplement, ano, mga mineral at saka ano yung mga alaga, yung lupa para magbunbon. Ayan na si Kambing. Hi Kambing! Good morning! Good morning Kambing! <laughs> Nagtataka siya kung bakit binibidyo niyo ako, kung bakit niyo ako pinipicturan. Kung makapagsalita yan, nagagalit na yan. O, diba? Nagtataka siya. Buntis po siya guys. Babae. Buntis po yung inang kambing na mabait. This is a goat. Goat sa Pilipinas. Native goat. Tingnan nyo guys. Ayan naman guys, yung kanyang ano, kasi kumakain siya. Iniiwan lang sila dito sa gabi dahil wala namang ulan. So pag may ulan guys, kinukuha yan sila tsaka pinapasilong. O ayan, diba? Ganon. O, tumae pa. Yung kambing-kambing. O, sige, kain ka lang.
Kain ka lang dyan. No. Kumain ka lang ng kumain. Okay, at ngayon, pupuntahan na naman natin yung ating alagang baka. Itong alaga nating baka guys ay 2 taon na po itong nalagaan. Baby pa po yan nung binili. Lalaki po yan siya guys. That is a Graham, ano ba ang baka sa English? Cow. Ang ano po niyan, lahi po niyan ay Graham. Ay, Braham, Braham. Braham na baka. Cow. Braham cow. Ayan po, tingnan niyo naman guys. Purya buyag lang yung kanyang katawan. Medyo pumayat siya ngayon dahil busy yung kanyang amo. May trabaho. So, yan, nagpapalambing sa kanyang amo dahil binisita. Ayan, pinapapunta doon sa maraming kainan para kumain siya ng marami. Kain ka ha. Kain ka ng marami ha. Sundin mo ha. Makinig ka, ano. Ipil-ipil yun guys, yung sa gilid. Yan, huwag kayong magpunta doon sa kabila kasi may mga tanim doon. Diyan lang kayo ikot-ikot sa mga walang tanim. Diyan lang kayo sa area na yan. Yan, kumain kayo. Marami namang ano.